Pinagpilian ng natira dyan.
Ayan guys, ito guys yung dalag. Nagayat-gayat na ng papa. Lilinisan pa yan. Yan daw ang luto dyan ay ano, uh, ginataan. Ano papa?
Oo, ginataan.
Ginataang dalag. Ayan o, oh, nabili nila kahapon yan. Buhay pa yan kahapon. Tapos kanina. Ayan o. Punta tayo dito guys kasi may nagtitingin ng baboy ng mama. Titignan yung mga biik. Kung magugustuhan ba. Ayan o. Ito ang kulungan nila ano. Papa.
Sa bigay sa amin doon, two five lang din ang kwan.
Ang bigay?
Ang bigay ko.
Ay, malalaki pa na biik.
Oo, hindi ako nga hahanap ng bando sa inyo para mabili.
Malalaki. Hello people. Sabi ko kay Lani, nakatikim na ako ng ano, ng suha kahapon.
Alin ang ating susungkitin yan?
Ay, masarap. Ito lan, kasi mau-overripe na yan eh. Yan kasarap. Ang galing mo naman manungkit, dalawa ka agad.
Sa gitna ko kasi dinali eh.
<laughs> Kaya dito na tayo mag... Ang laki oh. Ang laki ng ano.
Baka ito naman ang ipanabi ka na Jessica ah.
Putis ka.
Kaya nakakaano ng kumilos eh.
Saan tayo ano?
Dito na nga lang.
Masa sige, biakin mo. Ayan oh. Ang laki guys ng ano. Yung pinakamalaki guys yung nasungkit ni Elani.
Hinog na.
Mabigat ka?
Nilalanggam na kasi.
O yan. Hinog na ito oh.
Oo, hinog na nga. Nilalanggam na eh.
Ang laki. Hmm. Para siyang buko guys, kalaki. Ganon. Ah, ganon siya kalaki.
Huwag dinali.
Hmm. Huwag mo namang dalihin ang ano, baka may ano. Oh, pink na. Sa kabila.
Mabango si R R.
Lagi na nga mabango yan, huwag ka na mag-alala.
Ano lang kainin para ma
Surprise! Sana guys ay ano, hindi kami nagkamali.
nakakapayag.
Ayan oh.
Wala no.
Hmm, ano?
Pangit na kainin kasi ito pag ano na.
Hmm.
Tapos po, tinabihan daw siya ni Nita ng room. Room four daw siya, room five yata. O room six siya, o room five. Nalaman daw ni Nita. Inamin din daw ni Nita. Tagal daw ba?
Ito guys, yung suha, sarap.
Ay, sorry, sorry. Kuha akong sili.
Mm.
Sili, masarap.
Walang sili dyan.
Kaya yung sa Rusad ko nga, doon sa Rusad ko na lang hindi magkapan eh. Dahil yun, one down, four up yun eh. Oo.
Yung sino yung batang yan?
Pagka nasanay ka doon, sa gano'n, dahil ang
Daan.
Hindi yun yung umakyat ng ano.
sniper gano'n din, one down, four up din.
Oo nga, hindi ko baga siya kilala kahit lagi ko siya nakikita dito.
Hindi ka
Bago yung ano, karoon kang terrain.
bigas, bigas. Ano yun? Ini dalang?
Kaya sniper, ganyan sa rider, uh, one down, four up din. Kada neutral nun, half, apak lang half.
Mm.
Ha? Babalik mo sa neutral, sa primera.
Parang tumamis na.
Pag nag-primera mo, lungkitin mo, pag nag-neutral, pa o pababa.
At Angel, ganun din ang ginagawa.
Mm.
Kaya lagi gusto ng suha na binibigay sa akin.
Mm. Sarap.
Sabi ko sa'yo, di yan ang gagawin ko susunod.
I-stop naman yung pagka nasa primera, tawag ka ng pao.
Mm.
Mga ngain talaga.
Pagka sagad na, kalwitin mo. Pagka hindi ka pa nakalwit, papakan mo pababa.
Ano kaya taba-taba? Bata nga lang ang
At ayun na nga guys, pagkatapos namin kumain nila ng, ano, ng suha, niyakag pa ako ni Mister. Bibisitahin daw po namin yung aming mais at ako po ang kanyang pinag-drive para daw po ako'y masanay.
Hello, people!
Tayo ay pupunta doon sa aming ano, tanim na mais, bibisitahin natin guys. Testing testing pala guys mag ano magmotor. Kung maalam tayo. <laughs> Hmm, baba ka na. Bisitahin natin guys yung aming mais na kailan lang ay pinaabunuhan natin. Ayan guys, malalaki na siya at mas kitang kita guys yung mga nababad dati na tubig ba nung naghabagat. Ayan na guys, oh, malalaki na kaagad siya. Nung naabunuhan guys siya, ay lumaki na siya, oh, tumaas siya. Yan. Tapos, ito guys, oh, tingnan nyo. Yang mga pulo-pulutong na yan guys, nung ano, nung kailan na nag, ano ba, naghabagat ba, Ito, nababad po ng tubig ito. Kaya po ganyan ang nangyari. Nasira po yung ano, namatay yung mga nababad na ibang mais. Kagaya nito oh. Ito yung mga natira dito.
Hindi na lalaki na.
Lalaki pa kaya yan?
Hindi na.
Hindi na masyadong lalaki?
Hindi na makakahabol yan.
Yan, kung makakahabol. Makakahabol naman siguro. Bubunga maliliit lang ano. Ayan oh, ang laki. Ayan, hanggang doon.
Pada sa kabila.
Tapos,
Maliliit. Nakadama sa pilatin.
may kasunod pa ito, nagayaan din ka, ano guys, kaluang. Ito na guys yung mga naabunuhan. Magaganda naman yung iba. Ayan siya oh. Yan. Oh, ito. Parang mas matino ito, ano? Mon. Oh, ito. Ito, pulutong din ito kaso humahabol siya guys. Lumalaban kumbaga. Ayan siya oh. Yung iba malalaki na, tapos yung iba naman bansot. Ayun oh. Mga ganito siya. Bansot. Ito. Yan. Ayan oh. Yan. Pero yung kasamahan niya guys ay okay naman. So ayun guys. Titignan natin. Sana guys ay gumas gumanda pa rin ba. Ayan. Ay, ganito din pala dito.
Sa kabila, meron din.
Sa kabila pala meron pa rin dito. Kala ko dalawang pulutong. Tatlong pulutong pala yan guys na ganun ang itsura. Ayan.
Hindi lang, apat pa.
Ay, hindi lang ba ito? Ay, madami pala.
Yung pa sa gilid.
Sa gilid. Dito tayo. Yan. Ito, ganito din po yan. Ayan, oh. Kita nyo? Ayan, oh. Naabunuhan na po ito kaso ay
Tapos ina, na ano pa lang pan, uod, insekto, ayun.
ah, may naiinsekto, naiinsektuhan. Ito nga, oh, meron. O, ayan guys, oh, nagsisimula na naman ang insekto.
Kinakain.
Kinakain. So, ito siya. Ah, madami palang ganito. Hindi lang pala ito. Doon meron din. Yan, oh. So, ito guys. Yan siya. Ito mataas na yun na naman. Yan, mataas.
Mm.
May mga matataas guys. Tapos ito ay mabababa. Ito yung mga nababad ng tubig, yung mga pulupulutong. Hindi lang pala tatlo ito guys na pulutong, madami pa rin doon. Sana ay makahabol ba. Kagaya nito, kawawa. Maliit pa lang siya. Ito, madami. Hindi lang ito, madami guys. Kagaya nito oh. Maliit pa rin. Madami.
Hindi pantay-pantay ang laki.
Hindi pantay-pantay ang laki.
Anong oras na hon? Pupunta ka pa ng baka?
Mm.
Malayo ba yun? Malayo yon? Ha? Malayo? So, yun guys, ang ating update sa aming mais. Yan. Hapon na po dito. Tayo na doon. Uwi na po tayo. Hmm.
Tama na nga. May pare na eh.
Dami.
Sure.
Papa, usuman?
Pero kaya ko naman lang magmotor. Bakit pag si Kuya Ranger ang kasama ko dyan balik, hindi kasi ako nape-pressure.
Sabi ko sa'yo, bibitawan mo ang silinyador pag
Wala pa. Yun lang. Dito kami guys kakain sa bukid, hapunan. Nagigisa kami ng bagoong. Yan lang po yung ulam namin. Ay, joke.
May ano naman po to.
Ay, malunggay be. Teka.
Hmm.
Ayan. Ako guys ay magluluto ng sinabawang malunggay na binawangan lang. Ito. Ay, ano pa. Patis lang di ba nilalagay dito? Patis lang nilalagay. Ano?
Kailangan mo kung ilan para alam ko kung ano kunin ko tinidor.
Patis lang nilalagay dito. Yan.
Ilan yan, say?
Trip ko guys, ano, kanamin nila ni yung binawangang malunggay lang. Yan, oh. Tapos, nagisa kami ng bagoong kasi merong binigay si Maripe na fresh na fresh na talong nilaga namin. Yan. Dito na kami guys maghahaponan para pagdating namin sa bayan, bahay ay maghugas na ng katawan, maglis magba.
Maghugas na ng katawan.
Subukan nyo guys ito, malunggay. Bawang lang tapos patis. Depende sa inyo kung maglalagay kayo ng magic sarap o betchin. Ako magic sarap lang guys na konti. Yun. Ito pala guys, luto ni Mama, dalag. Yan po yung ginataan. Ginataang dalag. Na may pako. Ano rin? Hmm. Tapos ito na guys yung malunggay soup namin ni Lani. Gusto ko guys ito. Masarap ito. Napaka-healthy po nito. Yan. Yan o, kain na po tayo. Mga bigay-bigay guys yung mga ulam dito. Ito, bagay ni Maripe, talong. Kanina, fresh pa ito, nilaga namin. Tapos ito naman, dala ni Teacher Angel. Galing siya kasalan. Yan, siya kasi yung host doon. Dala niya yung karne na yan. Tapos ito naman, pinitas namin sa likod guys. Tapos itong partner ng talong, sausawan itong bagoong na ginisa. Sarap! Mga nan guys, siyempre hindi mawawala ito. Mga, mga na tayo! Papa, kain na kaya, Mama! Kain na.
Para natin ah, sarad na, Yan.
Ah.
Yan ito.
Baka, baka yung malaglag, natuluyan ng walang cellphone.
Mangan tayo guys.
Yung akin talaga, sinurvive ko pa rin.
Oh.
For the defeat.
Ah. Ano gusto mong ulam?
Hmm. Okay. Abo, katambak naman. Ito ang kunin mo.
Ano yan itong ating itlog?
Oo, hinala ng mama.
Ginawa ko, kinuha ko yung ano,
Parang, parang ito.
Huwag malaman pag kutsara ng mangyan.
like ko yata yan eh.
Ano yung kita?
Oo.
Nakita ko doon sa ano?
Ay, sabi ko, sabi na, sinuko rin rin paano ka malaman pag kutsara ng mangyan yan.
Ha?
Kilala ko.
Ay, ito. Hindi to ta?
Kilala ko.
Ay, ito, tita.
Oo.
Seryoso si Rene, inikot-ikot ang kutsara.
Ay, ito.
Napanganga sa'yo.
Oo.
Ay, ito, tita.
Hindi, okay yan. Ay, sa, ta- sa tagal ko nang nagpapatrabaho, alam ko na,
Napanganga sa'yo si Ren, paano ka malaman?
Ito, mother.
al- alam ko na kutsara dito ng ano, mangyan.
Mother, ito.
Kaya naman yan yun.
<laughs> Alam ko na.
Magkamay na nga laang. Char. Ito, mother.
Sayang kay Lips, lips na nga
Okay yan, nak.
Paano
Kaya na kuya.
Kain na kayo.
ka alam, paano mo alam na kutsara naman yan din, oh?
Ah, kaya na.
Ay, naku, tanda ko na sa tagal na nagpapatrabaho eh. Alam ko na.
Napaisip si Ren eh, ikot eh.
Alam ko na ho.
Paano ka nalaman na kutsara ng mangyan? <laughs> Napanganga rin ako kay Ren. Nagkakaikot. Sabi, mami, paano ba nalaman na kutsara ng mangyan?
Hmm.
Ay,
Kaya nga ako nagpunta ng Mamburao, bibili ako ng kutsara na ko.
Mga kilalang kilala ko, mga ano ng ano.
Ay, hiwalay nyo na sana kasi. Oo nga.
kaya nga.
Saan ka?
Ang gagawin nyo, yung bago na ang atin, sa kanila na tong luma.
Sige lang.
Baka ang gawin nyo pa yung bago.
Hindi ka, para makaupo si Papa.
Papa, kain, ano kayo?
Hindi na si Mama.
Okay dito. Hmm. Layo-layo mo na kayo.
Ay, hindi na akong kanin.
Dadamihan ko ha.
Kayo mamaya.
Hmm.
Oh, madami na. Ate, ito ha.
Sa akin din.
Tila. Dadamihan ko, Papa.
Sige, kung kailan konti dito, tabi ka ni Mama.
Hindi na.
Yan.
Hindi na ako kakain sa labas.
Ayan.
Kain na.
Ay, ba't lang kayo sa labas?
Diyan na, upo na kayo.
Dito na.
May upuan naman eh.
Dito na kayo. Oh.
Kaya nga si Papa baga.
Yan oh.
Dito, para sama-sama.
Ang sarap ko. Akala ko may ma...
Dapat pinapalaki natin ang ating lamisa eh.
Ere pa, ere ang ano.
Akala ko may hawak nakapagwan.
Pag dum- wala pa dyan yung dalawa, ha?
Dalawa.
Kung nandito na yung dalawa, di lalo na.
Ano gusto mo ganun? Ano gusto mo ginatang bagoong?
Ha? Ito.
Mhm.
Mamaya na.
Nasa box na yun.
Hmm. Sarap nung ano, talong.
Ay,
Mhm.
Kapag nga ginisa.
Mm. May kasi.
Marami tayong ulam ah.
Mm.
Minsan lang yan.
Bukas wala na yan.
May, may
Bukas.
Aba, oh. Sabi niyo, oh.
talong, may ginagawa dito.
Bu bukas, days na ulit tayo sa talong.
Mm.
May ginataang dalag.
Hmm, tabang ko oh.
Ito kamain dalag.
So ito guys, tapos na po kaming kumain. Ayan, ay umuulan pa rin po. Wala pa rin pong tigil ang ulan. Mamaya po, pa, pag tumila na po, uuwi na po kami. Maraming salamat po sa inyong panonood.